Panaginip at kahulugan ng bisikleta or bicycle. Ang kapangyarihan ng bike sa iyong panaginip ay isang mensahe upang balansehin ang iyong buhay. Ang mga bisikleta sa panaginip ay nauugnay sa balanse. Balanse ka ba? Kung paano ang bisikleta ay kailangang balanse para makasakay ng maayos, kailangan ding balanse ang iyong buhay upang umani ng mga gantimpala. Kapag mayroon kang magandang balanse, masisiyahan ka sa biyahe ng buhay sa halip na sumabay sa paglalakad at walang patutunguhan. Ang bisikleta ay humuhubog sa iyong pag-uugali at ang bawat pedal ay puno ng espiritual na kahulugan. Paano ang iyong sariling kakayahan upang manatiling balanse? Espiritual at simbolikong kahulugan ng mga bisikleta. Kinakatawan nito ang paglalakbay ng buhay, kasama ang mga ups and downs, twists and turns. Ang pagsakay sa bisikleta sa panaginip ay maaaring sumagisag sa pangangailangan para sa balanse at pagkakaisa sa buhay ng isang tao, gayon din ang kahalagahan ng tiyaga at determinasyon sa pagtagumpayan ng mga hadlang. Kung ikaw ay nanaginip na nagbisikleta, ibig sabihin, ikaw ay isang batang babae na nagsisikap, nagsusumikap na kumikita ng ikabubuhay at mamuhay ng masaya at matatag. Ang pagbibisikleta ay naging mas popular sa lungsod. Ang pagbibisikleta ay dapat para sa lahat, hindi lamang sa kabataan, fit, at pisikal na matapang. Makakatulong ang pag-eehersisyo sa menor de edad at talamak na pananakit. Ang pagbibisikleta ay isang magandang opsyon. Ang bisikleta sa isang panaginip para sa isang solong babae ay may maraming mga interpretasyon, na ipapaliwanag namin sa iyo ang website ng aking bike, at pagsakay sa isang bike sa panaginip sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng isang mataas na katayuan. Kung tungkol sa pagsakay sa bisikleta sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng kadalian sa paggamit ng mahihirap na layunin na hinahangad ng batang babae na makamit, bilang karagdagan sa balanse sa kanyang buhay at kadalian ng kanyang mga gawain. Ang bisikleta sa isang panaginip para sa isang solong babae ay may maraming mga interpretasyon, na ipapaliwanag namin sa iyo ang website ng aking bike, at pagsakay sa isang bike sa panaginip sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng isang mataas na katayuan. Kung tungkol sa pagsakay sa bisikleta sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng kadalian sa paggamit ng mahihirap na layunin na hinahangad ng batang babae na makamit, bilang karagdagan sa balanse sa kanyang buhay at kadalian ng kanyang mga gawain.
Something kuan ba? Bike or Ting pawis pawis ba? Na lami na badminton. Bahala ka badminton. Wala man.